Guys, good morning. So ito yung ating morning today is the last day morning kasi uuwi na kami ng probinsya ni Bakang Vlog. So by the way, bago ang lahat, bago kami uuwi at kakain muna tayo ng napakasarap na ulam. Yan po ay ang adobong manok. Di ba?
No more.
So ayan na po guys, si Bakang kumain na po siya. Pag uwi mo Kang, anong ano mo, anong gawin mo unang gawin mo?
Ganun ang gagawin?
Ah, yung business mo.
Kaya nga.
Magbi-business po si Bakang pag uwi niya. So ayan oh, kakain muna tayo. At ayan po si Miguel.
Hello.
Kakain din siya kasi last day din niya dito.
Evicted na
Evicted na po siya bukas. Kakain po tayo, guys.
Saan coke diving? Ang bugnaw.
Hmm? Wait na lang.
Pagkatapos ng kumain naman kami ng pool.
Gubot lang kaayo ang Tiago basta nga ato liki basta Domingo. Ato kag gubot gid kay daghan kay manimba.
Domingo man ito.
Ano, balik ka.
Hi guys, kain. Bukas na yung flight namin. Kasi, diba, na-late kami. So, nag-rebook kami ng ticket, di ba, Kang? At ang sabi ng ticketing sa amin, guys.
Nung maliit kami, ang pwedeng sampa ng barko kinabukasan ay ang Cebu lang, walang Mindanao, walang Cagayan de Oro. So Cebu lang po yung ano, yung Pwede ay babiyahe nung araw na yon kinabukasan.
Biyahe.
So kami naman is Cagayan de Oro kami. Kahit nakipag-away kami doon, nakipagtalo na ako doon. Ang sabi pa rin ng ano ng nagbabantay doon sa ticketing ay ang available daw na uwian sa Cagayan de Oro is
Bukas.
Is bukas, 13 bukas. So, sa 13 po yung available. So ngayon, kinuha na namin agad yun kasi maghintay kami available 13 kasi fully booked lagi yung ano, yung to go or yung ano. So sayang naman na kukuha kami ng ticket na ano, ibang ticket na example sa aeroplano. So sayang naman yung ticket namin. So nag-rebook na lang kami. So yung pag-rebook is bukas po yung uwi. So mga nagtatanong sa amin, ni Pakang na, bakit andito kami, bakit ganyan ganito. Ang dami mga nagsasabi pero ay, hiyang-hiya naman kami sa inyo kasi nga, yung kaibigan namin hindi nga nagre-react, kayo pa kaya. Di ba, ganun ba talaga yung klaseng tao, yung mga ganun? Kasi nagkaganon lang sila lagi, wala namang ambag sa buhay. Sila yung nagdesisyon, sila yung may maraming sinasabi. Ang hirap magpakatao, no? Kasi ganun yung mga bunganga nyo eh. Lagi, lagi, lagi kayo may ano, may masasabi kahit anong gawin, kahit ginawa mo na lahat, kahit nag-ano ka na, nagmagandang loob ka na, kayo pa rin ay may masasabi lagi. Mahirap yan na ugali. Mahirap yan na ugali para lang may mai-comment. Diba? Okay sana kung kayo yung ano namin, kayo inistihan namin para kayo ay may masabing ganun. Pero hindi naman. At unang-unang kaibigan naman namin ito dito. Hindi ba ibang tao? Taga-Cagayan lang din. Taga-Jasaan lang din, taga-Jasaan. Diba ba?
Ay,
<coughs> So finally, uwi na kami bukas guys.
Okay ra ka lang.
Ang uwi namin bukas is 9 ay 12 a.m.
Morning.
Good morning. 12 ha? 12 a.m. 12 noon. Tapos alas 4 ng madaling araw, papunta na kami doon para masaya na kayo. <laughs>
Di may ulam sa taas ng
Diba?
Tayo sa likod.
Ayan po yung kasama namin. Si ano, si Bakang. So, magsimba pa tayo doon, Kang? Ilan ba ang ano?
Mag-light candle.
Huh?
Ilan ang rebulto doon sa Quiapo Church?
Kasi nung papunta ko doon, hindi ko na binilang eh.
Ilan lang.
Siguro nasa 300.
Sino yung ano na doon?
<laughs> Yung nakita ko lang doon, anong tanong mo sa akin?
Sino yung
Kasi diba nakapunta na ako ng Quiapo. Nakapagsimba na ako doon. Anong gusto mo itanong sa akin?
Ilan yung Santos doon?
Sino yung santo sa Quiapo Church?
Ilan yung Santos?
Sino yung santo?
Siguro nasa 600.
Yung chandelier, ilan?
Yung sa <laughs> anong sandilo sa Quiapo?
Ako nakapunta siya, no?
Parang wala namang sandilo sa Quiapo.
Ah, meron.
Electric fan meron.
Ah, ilang piraso?
Mga
Sa Bisaya daw, nanaan Quiapo.
ano daw kuya? Anong dako?
Nanaan Quiapo, kuya?
Ay, asan kuya? Ano daw?
Ito na.
Ay, ito na nga. So tara, bababa na ba tayo? Baka.
Kuya, sorry, kuya.
Guys, kain kami ng ano, Mang Inasal. Thank you so much kay Baka. Baka. Kumain kami kasi nagutom kami dito. At sila yung mga kasama ko, si Bakang, si Justin, si Dave. Di ba? Ayan po. Kuya, bakit ang dami mong kanin? Ang dami, ilang ano yung sandok?
Siyempre, kami yung
Ha? <laughs>
Yan na.
Ayan, si Justin. Ano yan, Justin? Uy!
Guys, tingnan nyo sila, grabe sila kumain ni Tatlo.
<laughs> Wala niya. Oo. Kasi dito yung alis namin.
Dire-diretso tapos yung rice kay Justin. Tingnan nyo, oh. Pati kay Miguel. Si Miguel, gutom dahil ano ko isang araw walang kain. <laughs> Pati si Justin, guys, no, tatlong rice.
Bakit ang dami ng kanin?
Grabe. Si Dave, kalma lang. Si Oyong, parang wala pa, wala pa. Pero naka add na po siya ng rice.
Ito na.
Tatlo na. Si Justin talaga, oh, grabe, oh. Diyos ko Lord, parang tatlong araw walang kain.
Sobrang gutom kasi eh.
Pati naman si Miguel, parang tatlong araw walang kain.
Kain. Ang sarap namang inasal.
Thank you kay Bakang Vlog sa Mang Inasal kasi nang ano kasi si Bakang ng ano ngayon, namimili siya ng mga damit, nagbebenta na sa probinsya. Napagod kami paglalakad. Kanina, no?
Malakas siguro yung ano, yung apoy.
Ano ba sili ka sa sili?
Dito sa bag.
Kain.
Asa namang sabaw butang.
Okay.